Okay, what's up mga kayon? So, puta, biglaan tong ano, biglaang rides. Papunta kami ngayon ng Naga. Kasama ko si Ferdinand Arangel, syempre, member namin sa Mayor's Scooter Club. At ito rin si Flick Moto at si Broom-Broom Motovlog. So, pupunta kami ngayon sa BRG Enterprises sa Naga para bisitahin ng magkasawang vlogger din syempre. So, bago natin ito umpisahan, diba, syempre, nakasanayan at lalong mga yakit, pasok ng malupit na intro. Yo, what's up? So, nagbabalik tayo. So, ito, puta. Kanina pa yung truck na mahaba na yun, hindi man lang iniisipin na may maabot siya. May maabot pa siya sa dadaanan niya. Kala overtake na ng overtake eh. So, yun nga. Salamat, maraming maraming salamat mga kayo sa walang sawa ko suporta. At yun nga. At nag-isang taon tayo mahigit na nagsama-sama sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo lahat guys, kasi monetize na tayo. Papunta, lupit ni Kuya oh. Yun nga, monetize na tayo. At maraming maraming salamat sa inyo. At napakasaya, napakasaya ko. Dahil isa na akong ano, ganap na ako. Ganap na ako, vlogger. Yeah, salamat din. Maraming maraming salamat sa inyo mga kayo. Kasi kung di dahil sa inyo, marami hindi ko rin makakamit ang pagiging monetization dito sa YouTube na to, syempre. So, maya maya, i-update ko na lang kayo kasi medyo mahaba pa biyahe namin ng Broom-Broom Motovlog tapos ni Birds at ni Flick Moto. So, going to CamSur kami. Rakrakan to, rakrakan. So, maya maya ulit, update ko kayo ha. Yeah. Yo, what's up? So, andito na kami ngayon sa Baao, sa Camarines Sur. So, ito na si Golden Boy. At motor yata ito ni Chill Red ah. Sabi ni Chill Ride, hindi daw maingay ang motor. Siya lang daw yung hindi maingay ang motor. Ano sabi pre? Sa kanya lang daw hindi maingay ang motor. Sa kanya lang daw hindi maingay ang motor.
Oo, sa kanya nga lang daw, wala siyang
Yan, putang ina. Ito yata, NK400.
Meron din tayo. Sa bahay nung ano pa, training pa yun.
Okay.
<laughs>
Yan, napakaganda. ZF Moto. Parang motor din ni, di ba ganyan din yung motor ni Breezy?
Oh, ganito.
Yan.
NK400.
Motor ni Breezy, ZF Moto. Putang ina to. Ganda.
Alright. So, itry nga natin tong ano, puta na kapag breezy breezy to eh. Tangina, ganda. Ha? Yo, shout out mga kayupak. Breezy! Tangina, ganda oh. Ganda sa tenga. Feeling big bike lang. Hindi ka nga. Woo! Para ko na rin hawakan yung motor ni Breezy. Siyempre. At balik tayo kay Pinky. Dito na muna tayo. So, ay, nakakapagod na biyahe. At eto, pupunta na kaming Naga. So, sinalubong lang kami dun sa baho ni Golden Boy at Chill Ride. Chill Ride. Okay na, so get up na. So, update ko kayo maya maya. Yeah. Wow, punta na kaming Naga. Putang ina, may motor Breezy. Woo! Yan, Golden Boy. Chill Ride. 100 cc, no. Woo, sarap. Ay, nagkukulimlim na. Kailangan natin ng ng ulan at nga! Maraming maraming salamat at yun nga, monetize na tayo siyempre mga kayo. So maraming maraming salamat sa inyong lahat.
A few moments later.
Yan, dito na kami sa bahay nila Chill Ride. Ngayon yung motor ni Chill Ride. Yung Kinto. Ay! Ah, nakaka-stress sa biyahe. <coughs> Kala ko kanina nawawala yung susi ko, ninakaw pala ni Broom-Broom Motovlog. Tanong ko ng tanong ko sa inyo nakita yung susi ko. So, andito kami ngayon sa Naga, sa bahay nila Chill Ride. At titingnan natin yung jersey ni Broom-Broom Motovlog. So, maya maya na lang ulit.
A few moments later.
Yo, what's up mga kayon? So, kakatapos pa lang namin kumain with the gang. Siyempre, yun, maraming maraming shoutout nga pala sa Family Calderon sa pagtanggap sa amin dito sa Naga at pagpapakain kay Sir. Kay Sir Calderon, tapos kay Ma'am Chill Ride, siyempre. At ito, papunta kami ngayon sa SM Naga para makimit up din sa mga Team Spider Camarines Sur, siyempre. Team Spider Camsur, here I go! Yeah! At titingin din tayo ng some, siyempre yung gamit sa GoPro. At kasama pa rin yung gang, siyempre Golden Boy, Motovlog, Yes, Boso. At ito, napakaganda pa rin dito. So, pagpapasok pala kayo dito sa Naga guys, about sa mga establishment, kailangan nyo pala mag-register sa, ano, isave mo ko. Isave mo ko. Na isavemoko.com para register, para magkaroon kayo ng ID at screenshot nyo, yun na lang ipapakita nyo sa mga establishment para ma-scan lang yung ID nyo. So yun nga yun. So medyo malayo pa kami sa SM, kaya maya maya ulit. Yo! So yan, dito kami sa Naga, sa SM yung dalawa. Broom-Broom, tapos si Golden Boy. At ayun, may nawawala, wala. <laughs> So, papasok na kami. Hindi namin kung papasok kami at Bird. Let's check it out. Kaya siyempre, babarilin tayo ni Ate Guard. On. Ganda pala mo dito sa ano, sa SM. Ngayon ako kasi nakapasok dito. Ha? So, maya maya, hanapin namin kasi yung bilihan ng parts ng GoPro. Yeah.
A few moments later.
Yeah, so dinilit ko yung isang video na nasa loob kami ng SM kasi sabi ni guard, di ko na kuha yung pangalan, yung apelyido. Bawal daw mag-vlog sa loob ng mall. So, yun nga, pinadelete sa akin yung video yun. Kaya shoutout pa rin kay Jeff ng TSP Camsur. Shoutout din sa security guard dito. Yo, sir, salamat sa'yo, sir, ha. Salamat sa pag-ano mo.
Ngayon ko lang nalaman talaga na bawal pala mag vlog sa mall. Yon, kaya shoutout din kay Golden Boy sa pagsama-sama dito sa CamSur, pag tour guide syempre. Yan, salamat din sa family ni Calderon, kara Ma'am Chill Ride, tapos kay Sir. At mamaya bounce na rin kami at medyo mababa pa biyahe namin. Mga alas 3, alis na rin kami. So babalik na kami sa aming lugar kung saan kami belong at may freedom mag-vlog. <laughs> At mamaya-maya ulit, balik ako. So update ko kayo. Okay, so pauwi na kami. Ang init, puta sana hindi umulan doon sa Legazpi, pauwi kami. So papagasolina muna kami syempre para tuloy-tuloy na yung biyahe namin. Yan yun, syempre kasama ko ulit si Flick Moto. Subscribe niyo yan si Flick Moto, huwag niyo lang kakalimutan. Yan si Bonito Viajero, yung naka-sniper na black. Supportan niyan, bisita niyo sa YouTube channel. Golden Boy Motovlog at si Broom-Broom Motovlog yun. Ito rin yung kaya kami pumunta dito sa Naga para kunin niya yung jersey niya. Ang init, puta. Punyetang init. At shoutout din nga pala sa security guard sa SM. Ang lupit mo kuya. Damn. Unang biyahe ni Pinky na naka 100 kuya.
100?
Oo, unleaded. Unleaded.
Release ko lang.
Oo, dito 45 dito sa Legazpi 49. <coughs> Sakto na yan. Kahit ang ulo ko sa sipon, di ako masyado makahinga mga kayon. Ubo, tapos sipon. Woo! Woo! Ihiti mo na kuya, para matapos na. Yan. Yan na, pinit na ni kuya. Ang bilis. 2 litro. Pwede na yan pauwi. Hop. Eh, salamat kuya. Okay. Ingat! Yan si Bonito Viajero, huwag niyo kakalimutan, subscribe niyo yan. Tulungan yan, yan si Golden Boy. Maraming maraming salamat ulit sa pagsama.
Pa-plug na ako!
<laughs> Sige, sige.
Pa-plug na ako. So what's up mga kayon?
<laughs>
Subscribe niyo yung YouTube channel ko, Golden Boy Motovlog. So ayun, maraming maraming salamat and support tayo Oragon Motovloggers.
Yeah.
Thank you.
Bye, boss.
Yan, Bonito Viajero. Yan si Brum Brum, napakaganda ng jersey niya. Yung gusto umorder ng jersey ni Broom-Broom Motovlog, pwede niyo siya i-PM sa YouTube channel niya o kaya sa Facebook niya, sa page para maka-order kayo. Napalupit oh.
Pangalan ko, Crisostomo Ibarra.
Yan, hanapin niyo na lang sa Facebook niya si, ilagay ko dito, Crisostomo Ibarra, yung kalaban ni Abra. So, pauwi na kami. Ayan si Flick Moto, nakabenta na yan. Sana ride safe sa amin lahat pauwi. At medyo mainit talaga at sakit na ng ulo ko sa sipon. So, balik ako kayo mga kayon, yeah.
A few moments later.
Okay, what's up mga kayo, puta? Ginabi na kami. At iniwan na ako ng mga kasama ko. Woo! Umulan pa sa kamalig. Again, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood itong aking vlog. At wag na wag kayo sana magsawang sumuporta sa mga local motovlogger, syempre. At again, shoutout nga pala sa Calderon family dyan sa Naga, kala Sir Calderon at kay Chill Ride. At kay Golden Boy Motovlog, subscribe nyo rin yan, syempre. Bonito Viajero, subscribe nyo rin. At si Flick Moto, at syempre si Broom-Broom Motovlog. Yun again. At medyo madilim dito sa dinadaanan ko. So malapit na ako sa amin. At buti na lang at baka sana kaya pa to ng battery ko matapos tong vlog na to, ha. Again, at shoutout nga pala ulit sa Crown and Glory Barbershop, Luminary Design, syempre. Aning dyan, Aning the Mechanic. Yan, bisitahin nyo yung mekaniko ko dyan sa may likod ng Metro Gaisano. Or check nyo siya para sa schedule, syempre. Asus Philippines, maraming maraming salamat din kay Sir Rodel Cruz at Sir Jake Hernandez. At sa lahat ng sumusuporta sa iyong motovlog. Mr. Fresh, huwag nyo kakalimutan, kung nababawa na kayo sa helmet nyo, bili na kayo ng Mr. Fresh para maging presko ang amoy ng iyong helmet. At yun nga, shoutout din sa Uptown Innovative Prints and Design. At hanggang dito na lang siguro guys, mga kayo na, at tapusin natin itong vlog na to. At ako'y pagod na pagod na, kaka-vlog, actually, kaka-ano ko pa lang, umpisa ng pandemic lockdown, ngayon pa lang ako ulit nakapag-rides ng malayo-layo. Kaya medyo nangangalay at masakit na ang katawan ko. At again, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa nanood. At stay on, always! Yeah!